Yun mga Tropameks, service muna tayo sa labas at magpiting po tayo ng block ng Nissan Verita. Una natin ginawa po dyan, pinalis muna natin yung kanyang crankshaft at hinugasan po natin yan matapos natin ipalis. At chinek natin ng plastic gauge mga Tropameks yung kanyang conrod bearing. Hinigpitan lang po natin yan ng 30 foot pounds mga Tropameks. At yun, goods naman po yung kanyang clearance, halos dos lang mga Tropameks. At matapos natin ipit o i-check yung kanyang clearance, ipinit muna natin yung kanyang apat na connecting rod mga Tropameks. At yun, swabe naman mga Tropameks yung kanyang ikot o yung galaw ng conrod sa kanyang crankshaft. At isinunod na natin i-fit dyan yung kanyang main cap mga Tropameks o yung main bearing. At shout out natin ang aking audience dyan. Isa sa pinakapoging mekaniko po yan ng Bonifacio Motors.
Sa main. Pero dito, walo lang sa kwan, sa Conrad. Conrad. Dito. Kasi yan ang ano, mga interview.
Linagyan ko na po yan ng plastic gauge mga Tropameks. At tinorque ko po yan ng 40 foot pounds. Matapos natin i-torque, linuwagan natin ulit mga Tropameks para tingnan natin kung goods ba yung kanyang clearance.
Ayun, goods na goods naman po yung kanyang clearance, mga Tropameks. At matapos natin ma-check, tinanggal po natin ng gas o gasolina yung kanyang plastic gauge at linagay na po natin dyan yung kanyang thrust washer o side truss. Sa paglalagay, mga Tropameks, ng thrust washer, yung may kanal po yung sa labas o moving part, mga Tropameks, kasi once na mabaliktad nyo po yan, kakapit po yung truss sa kanyang crankshaft. At yun, pinanal torque na po natin yan ng 44 pounds at shout out natin ang mga poging-poging mekaniko ng Bonifacio Motors. Shout out sa inyo dyan, mga Tropameks. At lalong lalo na po sa boss natin dyan. Shout out sa iyo, boss. Palike and follow naman po dyan at pa-share na rin kung inyo pong naibigan, mga Tropameks. Salamat!